Sa video na ito, tatalakayin natin yung isa sa pinaka nakakakilabot na concert na naganap. Kung mapapansin nyo sa mga nakaraan nating content, puro patungkol sa concert yung tinatalakay natin. Pero mga kapatid, hindi siya basta-basta concert. Madalas yung mga concert na tinatalakay natin, kumukonekta ito kay Satanas. Sa mga concert na yon, makikita natin doon yung iba't ibang mga simbolismo ni Satanas. Makikita rin natin sa ilang mga concert na lantarang pinapakita roon yung pagsamba kay Satanas. Yung mga ganyang klaseng concert para sa ibang tao, normal lamang sa kanila yan. Yung iba kasi hindi nila alam na yung concert na yon kay Satanas na pala. Yung iba wala na silang pakialam kung yun nga bang concert na yon ay kay Satanas. Tulad nga nasabi ko sa inyo, sa panahon natin ngayon, normal na lamang yung mga ganyang klaseng concert. Kasi nga mga kapatid, tayo ngayon ay nasa mga huling araw na. Kumbaga yung mga tao, unti-unti nang nabubukas yung mga isipan nila patungkol sa mga gawa ni Satanas. Bagamat nakakalungkot na may mga ganyang concert na nangyayari sa panahon natin ngayon, pero mga kapatid, normal na nga lang yan sa panahon natin ngayon. Talagang mangyayari yan. Kasi nga alam natin, palabas na yung Antikristo. At marami mga tao pagdating ng panahon, sasamba doon sa Antikristo. Kaya yung mga concert na nakikita natin na may iba't ibang mga ritual na ginagawa o pagsamba kay Satanas, wala pa yan pagdating ng tribulation. Kumbaga yung mga concert na yan, pasimula pa lamang yan para sa mas matinding pagsamba ng mga tao sa Antikristo, na yun nga ang nasa likod, walang iba kundi si Satanas. Sa totoo lang, yung mga concert na mga tinalakay natin noong mga nakaraan, wala pa yan. Sunod-sunod pa po yan. Pagdating ng panahon, marami pang mga concert na maglalabasan at mas matitindi pa yung mga ipapakita nila dyan. Ngayon kamakailan lamang, meron na namang isang concert na sinasabi yung mga tao na ito ay may kinalaman kay Satanas. So ano nga ba itong concert na to? Nagkaroon ng isang sold-out concert sa London ang isang sikat na Nigerian singer at rapper na si Divine Ikubor o sa mas kilalang Rema. Dinaluhan ito ng halos twenty thousand na mga katao. Napansin ng maraming manonood doon na sa pasimula daw ng kanyang concert, ito raw ay sobrang may sa demonyo. Makikita raw kasi na sa kanyang costume, siya raw ay nakamaskara at siya ay nakasuot ng itim na nakasakay sa isang kabayo. Ang setup ng stage ay madilim at kulay pula, na yun nga sinasabi ng ilan, parang ito raw ay sa impyerno. Both sa mga props at setup ng stage nila, napansin ng maraming mga manonood doon na siya ay habang nakasakay sa kabayo, meron siyang mga salita na sinasabi na hindi raw maintindihan. Sinasabi tuloy ng ilang mga nakarinig doon, ito raw ay maaaring salita o ritual para kay Satanas. Marami tuloy mga tao ang natakot habang binibigkas na raw yung mga salitang iyon. Makikita rin na habang siya ay nakasakay sa kabayo, siya ay pinapalibutan ng mga nakaitim na tao. Yung ganyang gawain daw, ginagawa raw yan madalas sa mga satanic ritual. Marami tuloy ang nagsasabi na maaaring si Rema raw ay sinasapian ng demonyo habang siya ay nagpe-perform sa kanyang concert.
Bukod sa pagsakay niya sa kabayo, makikita rin natin na siya ay sumakay sa isang malaking paniki na may malaking pulang mata. Dahil dyan, marami tuloy ang mga manonood na nangilabot sa nakita nila. So dahil sa concert na yan, sinasabi tuloy ng mga nakapanood ng concert na yon na napakaraming mga simbolismo doon ni Satanas. At yun nga, pagpapakita rin daw ng mga simbolismo patungkol sa mga huling araw. Halimbawa na lamang yung pagsakay niya doon sa kabayo. Sinasabi na yun daw yung isa sa four horsemen doon sa Book of Revelation. Ngayon nga, nagsisimbolize sa iba't ibang mga salot o kaya man hindi magagandang pangyayari sa mundo na ito. At maaaring sinasabi nila na yung pagsakay sa kabayo na yon, yun ay nagre-representa sa Antikristo. So yung concert ba na ito, ito nga ba talaga ay may sa demonyo o ang nasa likod nito ay si Satanas base sa mga obserbasyon ng mga taong nakapanood sa concert? Ngayon, ang sabi mismo ni Rema, wala raw kinalaman sa Illuminati o kaya man kay Satanas yung concert na yon. Ang sabi niya, yung performance daw na yon sa kanyang concert, hindi raw yun pumapatungkol kay Satanas, kundi pumapatungkol yon sa kanyang mga ninuno sa kanyang lugar. Tulad na lamang yung pagsuot niya ng maskara. Ito raw ay nagre-representa sa isang reyna sa kanilang lugar na tinatawag na Idya. So overall, parang sinasabi niya, yung performance daw doon sa concert niya, kasama na yung mga props at yung mga setup ng stage, ito daw ay isang art o kaya man daw ito ay pagpapakita ng kanilang culture sa kanilang lugar at hindi raw ito pumapatungkol kay Satanas. So yan po yung sinasabi ni Rema patungkol sa mga nag-aakusa sa kanya na yun nga yung concert niya, ito ay may sa demonyo. Ayon kay Rema, sinasabi niya na siya raw ay isang Christian at lumaki siya sa Christian family. Kaya yung concert niya raw na yon ay hindi sa demonyo. Ngayon mga kapatid, nasa discernment nyo po yan kung maniniwala kayo sa sinasabi ni Rema. Kung talagang yon ay form lang ng art o kaya man culture nila o talagang ito ay may sa demonyo. So overall mga kapatid, ang gusto ko lamang sabihin sa inyo dito, kapag meron na kayo naririnig ng mali o kaya man di na kayo nakikitang tama sa kinakanta ng artist o sa artist mismo, huwag nyo na itong tangkilikin o kaya man pakinggan. Tulad nga po ng palagi ko sinasabi sa inyo pagdating sa musika, huwag kayo basta-basta makikinig ng mga music kahit ito ay napakaganda. Kasi ipapaalala ko ulit sa inyo na itong si Satan, nasa music industry siya. So ibig sabihin mga kapatid, diyan siya kumikilos, diyan siya nagpaparamdam. So pwedeng sa concert, pwedeng sa music video, o kaya man sa mismong mga kanta.
Na madalas yung mga tao hindi nila alam yung pinapakinggan nila o yung mga tinatangkilik nila, ito ay kay Satanas na pala. Madali lang naman malaman kung yung isang music, ito ay kay Satanas. Kapag narinig nyo na sa isang music, ito ay pumapatungkol sa pera, kalaswaan, kasikatan, hindi magagandang salita, o kaya man hindi mga magagandang gawain, walang duda mga kapatid, yan ay pumapatungkol kay Satanas. Kapag narinig nyo na sa music yung ganyang mga content, huwag nyo nang pakinggan yan dahil yan ay hindi kalooban ng Diyos. At pwede kayong maapektuhan ng mga ganyang klaseng kanta. So umiwas kayo sa mga ganyang klaseng kanta. Ngayon kung pumapatungkol naman sa setup ng music video o kaya man ng concert, kapag nakita nyo na ito ay pumapatungkol sa impyerno, may iba't ibang mga simbolismo ni Satanas, pakiramdam nyo hindi tama yung setup ng stage nila o ng music video, for sure yung mga ganyang klaseng idea, yan ay kay Satanas. So kapag nakikinig kayo ng music, ang pinakamagandang gawin nyo, tignan nyo yung background o kaya man context ng mga pinapakinggan nyo. At higit sa lahat, yung artist mismo na kumanta na yon. Tignan nyo kung sino siya. Kapag yung artist na yon layo sa kalooban ng Diyos, at yun nga gumagawa siya ng iba't ibang mga gawain na layo sa kalooban ng Diyos, umiwas na kayo sa mga ganyang klaseng artist. Dahil yan ay hindi makakatulong sa inyo. Pwede kayong maimpluwensyahan yan sa mali. At yun nga, hindi natin alam, maaaring ang nasa likod niyan ay walang iba kundi si Satanas. Ang dapat natin gawin ngayon, ipanalangin natin yung mga artist na yan na maaaring hindi pa nakakakilala sa Panginoon. Ipanalangin natin na mabago yung buhay nila nang sa ganon, yung impluwensya nila maging maganda at mapakilala rin nila yung ating Panginoong Kristo sa maraming tao. Hindi yung patungkol kay Satanas o yung mga gawain na layo sa kalooban ng Diyos. Nawa nga yung mga sikat na tao na yan, gamitin nila yung talento nila para sa ating Panginoong Kristo, para maka-impluwensya rin ng tama sa mga tao. Yung mga napapanood natin ng mga ganyang klaseng concert na pumapatungkol kay Satan, ibig sabihin lang niya mga kapatid, malapit na rin lumabas yung Antikristo. At dahil malapit na lumabas yung Antikristo, ibig sabihin niyan, malapit na rin bumalik yung tunay na Kristo. Walang iba kundi yung ating Panginoong Hesukristo. So dapat sa panahon natin ngayon, patuloy nating ihanda yung ating mga sarili at sabihin sa mga tao na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Hesukristo. So yun lamang mga kapatid ang gusto ko ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.